Ito, nakapunta ako dito sa bahay ni Nang Liste. Ito yung nakita ko dito yung kung ilang taon na itong puno ng mangga. Mangga yata to o Indian mango. Dito makikita kung gaano ito ka tagal na. Kung ilang taon na kaya ito. Ito, nakalabas yung mga ugat na malalaki. Yan o. Ang lalaki ng ugat ng puno na to. Oh. Gang, anong puno ito, Gang? Mangga? Ano? Ang lalaki ng ugat ng mangga. Ang laki ng puno. Nakalabas na. Sobrang laki. Para na ring mga troso yung ugat. Ito pala yung mga 50 to 60 years old na pala ito. Itong puno ng mangga. Nakalabas yung mga ugat. Malalaki. Oh. Isang malaking puno tapos mga sanga. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat. Sa taas.